Welcome to the Base Face Network.
Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay tatalakayin natin ang mahalagang paksa. Ang ang impluwensya ng telebisyon sa ating paggamit ng wika Pilipino. Sino ang may paboritong palabas ng telebisyon?
Ako po, Guro, gustong-gusto ko po yung mga telebisyon.
At paano naman salitang ginagamit ng teleserye? Ano ang napapansin niyo?
Pong napupulot na bagong salita, pero minsan mga English na rin po.
Tama iyan sa mga impluwensya ng telebisyon dahil sa madalas nat nating pagsasama ang Ingles at dial dialogo, unti-unti nagiging natural. Sama na rin sa paggamit ng salitang banyaga, lalo na ang kabataan ngayon.
Masama po ba iyon, Guro?
Hindi naman masama. Ito ay may epekto sa ating pagkakakilanlan bilang Pilipino at katagalan unti-unti na, nalilimutan ang mga ang mga tamang paggamit ng mga Pilipino. Nagiging bihira sa mga bata ngayon orihinal na salita na lumalabas sa usapan.
Paano, paano po natin maiwasan iyon, Guro?
Isa sa mga pa sa mga paraan, patuloy na paggamit ng mamamayan ng ating sariling wika, kung saan magiging malay tayo paggamit ng ating sariling wika. Napapahalaga sa ating wika, mas mapapangalanan natin ito.
So, dapat piliin natin yung mga palabas na gumagamit ng Pilipino, no, tama?
Ang telebisyon malakas na impluwensya sa ating mahalaga piliin natin ang mapalabas na nagbibigay ng wastong paggamit ng wika. At sa ganitong paraan, mapipili natin ang yaman ng sariling wika.
Salamat po, Guro. Ngayon mas naintindihan ko na kung bakit mahalaga ang paggamit ng wikang Filipino sa telebisyon.
Oo, walang anuman. Dapat nating tandaan na ang ating wika ay bahagi ng ating kultura at dapat natin ipapahalaga ito.
Sa inyong lahat. Welcome sa ating segment na Usapang Wika, kung saan talakayin natin ang mga isyu tungkol sa wikang Pilipino. Kasama natin sina Professor Omblero, isang dalubhasang wikang linguistiko. Kasama natin si Mister Burdahi, isang sikat na manunulat at tagapagtaguyod ng wikang Filipino. Magandang araw sa inyong lahat.
Magandang araw din. Salamat sa pag-imbita.
Masaya akong makasama rito ngayon.
Ngayong araw, pag-uusapan natin kung paano nga ba naapektuhan ng telebisyon ang paggamit ng wikang Pilipino, lalo na sa araw-araw nating pakikipag-usap ng mga tao. Prof Omblero, ano po ang masasabi niyo?
Malaki ang impluwensya ng telebisyon dahil sa pagsasama ng Ingles at Pilipino sa mga palabas. Madalas na Taglish ang nagiging wika ng mga manonood. Naapektuhan nito ang mas malalim na paggamit ng purong Pilipino.
Mister Burdahe, napapansin mo rin ba ito bilang manunulat?
Oo, lalo na sa mga kabataan. Marami sa kanila ang mas komportable sa Taglish na epekto ng mga teleserye at palabas na may halong Ingles.
Paano natin mapapanatili ang tamang paggamit ng wikang Pilipino?
Suportahan natin ang mga programang gumagamit ng wastong Pilipino at gawing mas makabuluhan ang content na ito. Suportahan ang programang gumagamit ng wastong Pilipino at gawing mas makabuluhan ang content na ito.
Tam, tama, bilang manonood, may responsibilidad din tayo na piliin ang mga palabas na nagpapayaman sa ating wika.
Maraming salamat. Salamat. Tandaan, mahalaga ang wika sa ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Maraming salamat ulit!
Umaga, pagkagising sa kama, may radyo at T V, balitang dala sa bawat tunog, sa bawat salita, gabay sa araw na harapin pa. Balita sa radyo at T V, nagbibigay daan at direksyon sa mundo ng estudyante. Ito'y gabay at mahalaga. Pagpasok sa klase, handa na sa lahat, dahil sa balitang aming natanggap. Balita sa radyo at T V, nagbibigay daan at direksyon sa mundo ng estudyante. Ito'y gabay at mahalaga.
Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga po pala si Ria Siribdos at ngayon ay tatalakayin natin kung ano ang mas dapat tangkilikin, ang pelikulang banyaga o ang pelikulang Pilipino. Ang pelikulang Pilipino ay sumasalamin sa ating kultura at wika at mga lokal na karanasan. Sa pamamagitan ng pagtangkilik sa mga ito, mas nalilinang natin ang ating pagka-Pilipino at sinusuportahan ang mga lokal na alagad ng sining. Madalas na may mas mataas na budget ang pelikulang banyaga, lalo na ang Hollywood. Kaya't madalas na mataas ang kalidad ng produksyon pagdating sa mga special effects at teknolohiya. Gayunpaman, marami ring pelikulang Pilipino ang nagpapakita ng husay sa storytelling, acting, at production design sa kabila ng limitadong resources. Ang pelikulang banyaga ay nagbibigay sa atin ng pagkakataong makita ang iba't ibang kultura, ideya at pananaw mula sa ibang bansa. Ito rin ay isang paraan upang matuto ang iba't ibang mga estilo ng filmmaking. Ang pelikulang Pilipino ay direktang sumusuporta sa lokal na industriya ng pelikula. Sa pagtangkilik ng pelikulang Pilipino ay tumutulong tayo sa pagpalago ng talento ng lokal na filmmaker at artist na nagreresulta sa mga maraming dekalidad ng pelikula sa hinaharap. Sa huli, mahalagang magkaroon ng balanse, mahusay na tangkilikin ang pelikulang Pilipino upang mapanatili ang ating kultura at suportahan ang mga lokal na industriya. Yun lang po, maraming salamat.